Kamakailan, binalot ng misteryo ang Metro Manila sa pagsulpot ng mga higanteng moth sa iba't ibang lugar.
Uy, ayun na naman siya, oh. Lagi na lang may ganyan.
Tila kulay brown na paru-paro at ang iba sinlaki raw ng kamay. Sa paniniwala ng ilan, kapag ito raw ay nakaengkwentro, ibig sabihin daw nito, binibisita raw tayo ng ating kamag-anak na pumanaw na.
Daming moth.
Ayon sa eksperto, ang mga naglalakihang insekto ay hindi paru-paro kundi tropical swallowtail moth. At posibleng rason daw ng paglabas nito ay dahil sa sobrang liwanag ng urban areas. Ang mga ito raw kasi ay naa-attract sa mga ilaw. Pero hindi raw ito dapat katakutan dahil hindi naman daw ito nagdadala ng sakit o kaya naman ay nangangagat. Samantala, ang lugar naman na ito, sa Gensan, binalot ng takot ilang gabi na nakakalipas. Dahil ang lugar, binisita raw ng wakwak. Ang videong ito ay kuha ng isang residente. Sa bubungan, isang lalaki ang pilit na tinataboy ang di umano'y wakwak.
Ngayon lang po ako nakakakita ng ganong kalaki. Para talaga siyang wakwak.
Aswang nga kaya ang nilalang na namataan sa Gensan? Ano probinsya mo?
Ano po, dito lang po ako lumaki.
Manila? Familiar ka ba doon sa ano, yung wakwak?
Yung folklore creature po.
Ano itsura niya? Paliwanag mo sa akin.
Para siyang aswang.
Wakwak di umano ang nakita sa Gensan ayon sa ilang residente. Ang wakwak ay isang nilalang mula sa mga kwentong bayan sa Visayas at Mindanao. Ito raw ay isang malaking paniki o ibon. May mahabang kuko o claws, matalas sa mga ngipin, may malalaking pakpak na kulay itim. Tinawag itong wakwak dahil sa tunog di umano na ginagawa ng pakpak nito kapag lumilipad.
Dami mong alam, Kuya Kim.
Makikita sa video ang isang lalaki na hinahampas ang isang 2x2 sa di makitang nilalang sa bubungan. Matapos ang ilang paghampas, ang nilalang na di umano'y wakwak ayon sa residente, lumipad na palayo. Ang uploader ng video na si Milky, naniniwala nang nakunan daw niya ay isang nilalang na nababalot ng kababalaghan. Nasa loob daw siya ng bahay nang bigla siyang tawagin ng kapitbahay para tignan ng tila raw aswang sa bubungan.
Halo-halo po yung reaksyon ng mga tao noon. May mga taong natatakot, siyempre nakakatakot naman tingnan talaga.
Nagkagulo aming barangay dito guys kasi may ano, May wakwak.
Malaki at pula po ang mata niya. Napakahaba po ng pakpak. Saka yung nguso niya po, masyadong, kumbaga, matangos ang ilong niya. Ngayon lang po ako nakakakita ng ganong kalaki. Para talaga siyang wakwak.
Ang mga residente tuloy labis ang pag-aalala.
Hindi maiwasan po na natatakot yung mga tao dito sa paligid.
Kamangha-mangha at kahanga-hanga, pinusuan, sinare at kumiliti sa interes ng online universe. Pero bakit nga ba nag-viral ang mga video ito? Samahan niyo akong himayin at alamin ang mga kwento sa likod ng mga viral video at trending topic dito lang sa
Dami mong alam, Kuya Kim.
At dapat kayo rin. Sa unang tingin, mapagkakamali niyo talaga isang alien creature ang kakaibang lamang dagat na nahuli ng dalawang mangingisda. Para itong dambuhalang bulate na tinubuan ng mga bukol. Ano naman kaya yan? Abangan! Gusto lang namang magbakasyon at mag-hiking ng barkadang ito. Pero sa sobrang lakas ng ulan at hangin, muntik pa silang tangayin at maging kwento. Ang lakas naman ng hangin sa labas.
Po namin inaasahan na bagyuhin po kami doon.
Sa malilikot ang imahinasyon, isang aswang ang nakuna ng video sa Gensan na umani ng 14.8 million views.
Ngayon lang po ako nakakakita ng ganong kalaki. Para talaga siyang wakwak.
Aswang nga kaya ang nilalang na namataan sa Gensan?
Yung paniniwala tungkol sa wakwak ay isang matagal ng paniniwala ng mga Bisaya. Napansin na ito ng mga early Spanish chroniclers nang dumating sila sa Pilipinas noong 16th century na merong paniniwala ang mga Kabisayaan na merong isang nilalang na tinatawag ngayon na wakwak na nangangain ng tao. Sa kasalukuyang panahon, mahirap nang patotohanan kung may totoo nga bang wakwak o wala.
Ayon sa ibang nakakita, ang nilalang daw na namataan nilang lumilipad ay isang paniki.
Malaking paniki nakasabit dyan.
Malaking paniki po.
May ilang komento pa sa video na sinasabing isa raw itong flying fox. Sa Pilipinas, matatagpuan ang ilang uri ng flying fox. Pero ito nga kaya ang nakita nila. Pinakita namin kay Tayal ang picture ng paniki na ito.
Kamukhang kamukha po nito ang paniking nakita namin. Ito po siya.
Ayon sa isang wildfire biologist mula sa UP Institute of Biology, malaki ang chance na isang flying fox lang ang nakita sa Gensan.
Based dun sa size nung lumilipad na hayop, it's probably a species of flying fox or yung malalaking mga paniki. Either yung giant golden crown flying fox or yung large flying fox. Kapag gabi, lumilipad sila sa mga malalayong lugar para maghanap ng pagkain nila. And so, hindi maiiwasan na madaan sila or mapunta sila dun sa mga lugar kung saan may mga nakatirang mga tao. So, posibleng nagpahinga yung paniki, In the middle of its flying, papunta or pauwi sa pinagkainan niya.
Ang pangalan ng flying fox ay dahil daw sa pagkakahawig ng mukha ng paniki sa mga fox. May matulis itong ilong, malalaking mata at makinis na balahibo. May wingspan ito na halos umaabot ng 1.5 to 1.7 meters o halos sinlaki ng tao. Pero magaan lang ang katawan nito, mga 1 to 1.5 kilos lang.
Yung wakwak sila yung mga parang aswang na, and dinedepict sila as yung mga lumilipad na may malalaking pakpak. And unfortunately, yung mga flying fox natin, sila yung mga, dahil nga paniki sila, meron silang mga wings na sobrang lalapad at malalaki. Kaya posibleng dun din ang galing actually yung legend ng wakwak.
May ilang species ng flying fox na considered na endangered species.
Yung giant golden crown flying fox, so isa dun sa mga posibleng species nung nandun sa footage, is an endangered species. Ibig sabihin nun, sobrang onti na lang ng mga population nila dito sa Pilipinas.
Hindi nila po gustong hampasin talaga yung paniki, kundi pinapaalis lang po nila yung paniking yun.
Maraming kakaibang hayop sa ating kapaligiran. At kung wala tayong sapat na kaalaman, maaaring sila'y ating katakutan. Kaya ang lagi nating paalala ay kilalanin at huwag na huwag silang sasaktan. Dahil ang iba sa mga ito tulad ng flying fox, nanganganib ng maubos sa kalikasan.
Daghan kay kag nahibaluan, Kuya Kim!
Tumahimik na kayo. Tignan niyo, oh.
Paano kung bisitahin tayo ng mga sangre in real life? Katulad na lang ng hikers na ito na tila nabisita yata ni Amihan. Sheesh! Ang lakas naman ng hangin sa labas.
Muntik na po talaga kami may kwento nun eh.
Habang ang isang hiker naman caught on cam ang paggulong pababa. Naku!
Ah! Atukin! Atukin! <laughs>
Wala po akong hawakan ni isang lubid. Dumulas po talaga ako paibaba.
Ah! Atukin! Atukin! <laughs>
Dito sa Nasugbu, Batangas, goal daw ng video uploader na si Regina na sumakses sa tuktok ng Mount Batulao. Pero may biglang di inaasahang pangyayari. Hi Regina! O kumusta ka? Pwede mo bang ikwento sa amin kung anong nangyari sa viral video?
Nung una, paakyat pa lang po kami is paambon-ambon pa lang po, kaya nagtuloy po kami sa pag-akyat. And di po namin inaasahan na babagyuhin po kami doon. And as you can see po sa video is, muntik na po <laughs> talaga kami maging kwento nun eh.
Ano naman ang tumatakbo sa isip mo nung panahong halos tangayin ka ng malakas na hangin?
Ayun po, Kuya Kim, natakot po ako nun. Pero tuloy pa rin po kami sa pag-akyat. Kahit hindi po namin alam kung makakababa pa po kami.
Sumakses ka ba sa pag-akyat?
Oo naman po, Kuya Kim. Siguro ito talaga yung calling ko kasi sa ngayon, isa na po akong hike coordinator. Libreng akyat na, kumikita pa.
Ayun! Happy ending naman pala itong si Regina. Mula sa Mount Batulao sa Batangas, dumayo naman tayo sa Iloilo. Dito sa Mount Napulak. Caught on cam ang pagkahulog ng isang hiker.
Wow! Atukin! Atukin! Gagaya! Yung... Ang ginakwaan ko!
Ayon sa video uploader na si Jose, pababa na raw sila mula sa summit.
Nung gabi po noon is umulan po talaga siya ng malakas and maputik talaga yung daanan. Wala po akong nahawakan ni isang lubid. Dumulas po talaga ako paibaba.
Para sa hikers, doble ingat talaga dapat tayo, lalo ngayong tag-ulan. Kapag maputik o madulas kasi ang lupa, bumababa ang friction sa pagitan ng sapatos natin at ng lupa. Bukod sa mas mahirap ito physically, nangangailangan din ng mental effort dahil kailangan mas mag-focus tayo sa dinadaanan.
Dami mong alam, Kuya Kim.
Sumakit po talaga yung buong katawan ko, including my legs. Kasi po, hindi po biro yung gumulong-gulong po ako.
Marami man ang natawa sa video, dapat seryosohin pa rin natin ang anumang aksidente.
Pag tayo po ay nalaglag at ang posisyon natin po ay nahirapan tayong kumilos, sa nalaglag po, wag na wag tayong kaagad-agad na gumalaw. Kasi baka mas lalo pa tayong mag-cause ng problema dun sa nabaling buto. Sa mga nakakita naman po, wag agad-agad igalawin ng pasyente. Kasi imbis na makatulong, baka lalo tayong mag-cause ng problem sa kanila.
Sa pagkakalaglag, aral daw ang napulot ni Jose sa kanyang pagbaba.
Okay naman po ako ngayon. Sa susunod na hiking po is mag-iingat po talaga ako.
Mainam talagang i-check ang weather bago mag-hiking at talagang dapat paghandaan ito. Bukod sa pagsusot ng tamang sapatos, okay lang din na maging mabagal kung hindi sigurado ang tatapakan. Ika nga, slowly but surely.
Ang dami mong alam, Kuya Kim!
Ano?
Madulas, mahaba, at may kamukhang gulay na misteryoso nagbubuga ng kung anong bagay mula sa kanyang katawan. Ano naman kaya yan? Abangan! Alam niyo ba kung ano yan?
Hindi.
Hindi. Isa siyang sea animal na nakikita sa ocean floor.
Sarap kilawin.
Ang sea cucumber na tinatawag ding bat, balat, balatan at kung ano-ano pa, ay kabilang sa pamilya ng Holothuroidea kasama na ang mga starfish at sea urchin. Hango ang pangalan nito sa pagkakahawig ng itsura nito sa pipino. Imbis na pinipitas, sinisisi dito sa ilalim ng dagat. Matatagpuan ang mga sea cucumber sa ocean floor at kinukuha ito para kainin at gawing traditional medicine. Dito sa Burias Island sa Masbate, nakatira ang uploader ng video at sea cucumber lover na si Ricky.
Pinanganak ako sa Samar at lumaki lang ako dito sa Burias Island. Kaya alam ko yung buhay dagat dahil diyan kami kumukuha ng pangulam namin sa araw-araw.
Noong bumuo raw ng sariling pamilya si Ricky, lumipat siya sa Rizal at doon nagtrabaho bilang tricycle driver. Pero ang kita niya, maliit daw para sa kanila. Dito niya naisip na balikan ang kanyang first love, ang dagat.
Itong alimasag. Sana mga idol, mataba ito.
Pero sa pagkakataong ito, hindi na lang daw siya ang mamamalaot. Kasama na ang kanyang cellphone para gumawa ng content.
Ayan, nag-udyok sa akin sa pagbablog yung kapatid ko mismo kasi noong panahon ng pandemic, nagbablog na siya. At nakita ko naman na okay naman yung pagbablog niya kahit papaano kumikita siya.
Sa dami raw kasi ng yamang dagat sa kanilang pamosong isla, sea cucumber o bat kung tawagin niya ang paboritong kilawin ni Ricky.
Panglamba na tayo mga idol.
Tinatayang nasa mahigit 100 ang known species ng sea cucumber sa Pilipinas. At ang kadalasan daw ay nakukuha kina Ricky ay ang hanginan.
At hanginan to.
Pero kung ngayon lang kayo nakakita nito, marahil napapaisip kayo kung malapipino rin kaya ang laman nito.
Sarap ito.
Hindi po. Talaga naman pambihira ang mga sea cucumber dahil kahit wala silang ulo at utak, meron silang pakiramdam. Ang simpleng sistema nila sa katawan, pinahihintulutan din silang gumalaw. Humihinga sila ha, pero wala silang ilong. Dito sila humihinga sa mga puwitan, kung saan dumadaan ang tubig para makakuha sila ng oxygen.
Most of them have this parang kulay na medyo grayish, yung iba medyo brown. Kapag mas marami silang nakakain, mas lumalaki sila compared kapag less yung available na food sa environment nila. They feed on microscopic na mga algae, mga bacteria na naka-attach sa mga sand particles, sa mga rocks.
Madali lang naman daw manguha ng bat, lalo at hindi sila maliksi. Nagtataka ba kayo kung ano itong puting likido na nilalabas ng mga sea cucumber? O bago kayo mag-overthink, sasabihin ko na sa inyo, yan ang kanilang laman loob na nilalabas nila bilang pandepensa sa sarili. Don't worry dahil kaya din nila magpatubo ulit ng nawawalang organs.
Ang dami mong alam, Kuya Kim! Ayan, mga idol, malinis na. Ayan. Oh, kulan na natin mga idol.
Dahil maulan, masarap daw gawing sinabawang Mickey ang nahuli nilang bat. Pakitaan mo na kami, Ricky.
Luya, sibuyas, kamatis, ano? Pakas yung ating balat. Pangpasarap.
Panghuli ang tubig at Mickey.
Bihon.
Nakakatakam naman.
Yan, luto na mga idol.
Sarap.
Napakasarap.
Content ni Ricky, busog na. Nakabili pa ng masasakyang second-hand na bangka at nakapagpaayos din ng bahay. Paalala lang ng mga eksperto, maging responsable sa pangunguha ng sea cucumber, lalo pa't ibang species nito ay endangered at pinagbabawal na hulihin.
Dami mong alam, Kuya Kim!
May mga kwento rin ba kayong viral worthy? Just follow our Facebook page, Dami Mong Alam, Kuya Kim, at i-share nyo doon ang inyong video. Anong malay nyo? Next week, kayo naman ang isasalang at pag-uusapan. Hanggang sa muli, sama-sama nating alamin ang mga kwento at aral sa likod ng mga video nag-viral dito lang sa
Dami mong alam, Kuya Kim!
At dapat kayo rin.